Hi guys! This is Mr. River 81. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. At to this video po, oh, naka-jacket po tayo, may outfit. Kasi pupunta po tayo ng Davao dahil mayroon pong appointment si Brenda doon this coming 3 p.m. And 3 a.m. na po ngayon. So kung pupuntahan po natin siya sa Talakag kasi nag-ano siya, judge siya sa Talakag kagabi ng Miss Q&A. So, isa siya sa mga judges and doon na sila nag-check-in. So doon na sila maghihintay sa amin. So we are ready na, guys. So we're heading to Talakag. So sana ba yung van namin? Eh? Yung van namin yung ano, hinihintay namin na reply niya. So guys, thank you so much for watching. Charot lang. <laughs> And see you Talakag, see you Davao. So paano daw kami patalakag? So may nagsabi na lalabas kami ng Aglayan, Malaybalay. So Malaybalay. So doon na kami ilalabas and papunta ng Davao. So didiretso na doon siya after Malaybalay. So see ya Davao City! And Ate Sao, thank you so much for the accommodation. Na mga cast! Kapit ito rin ito ng bag ni Bakang. Bukat pa ng bag ni Bakang. Yan na pag aming van. So see you Talakag! This is the Casa Prudencia, room 003. Sila Brenda. Wala talagang signage kaya nawala kami. Opo. Ayan. Tara na!
Good morning, good morning.
Ano lang?
Ayan sila. Thank you, Dad. Ah! Are, are. Init kayo. <laughs> Sa bro, bro, gisulod. Sige, Dayan. Ibutang na ba yun? Ibutang bang tray? Yan.
Chicken, chicken. Sorry, chicken.
Beef na chicken. Itlog.
Isa ko kay itlog. Bye-bye.
<laughs> Wala ka balon sa. Ayun na. The rice. Para siya last, madam. Ay, ikaw kay aton sa. Yan.
Ano tawag mo?
Oo.
Kiss mo daw ba?
Ayaw! Loko.
Sorry,
Ay, sorry, sorry. Sa Ginoo ko. Oh.
Hindi pa kasi
Ayun.
Sa
Dito kuya, dito.
Building 4. Ayun yung swimming pool.
Ayan.
Ayun yung swimming pool.
Yee, we're here. Okay. Yee. Ako nagdala, ikaw nag-ano ha?
Wala kinabang?
Oo.
Oo, punta ko naman to.
Mm.
Wala pa akong tulog eh.
Okay lang eh. Nag-jacket may dapat. Aday! Kapoy ka, day? Ay, kasi ko ano. Order po kami pa sa ating lunch. Ayun na. Come on.
<laughs> Kanang shirt ba yun? Let's eat.
Arte ba sa imong tingog?
Hello, Davao.
Lain lagi kain ko ano ako.
Sabi?
Shadow.
Nang langaw, oh.
Ano ba?
Nag-waiting.
Ako ano na, shadow.
May shadow nga pala.
Palungan sa Mar.
Langaw yan.
Saan na ba?
Ay, mga ipakwa.
Wait lang ya ha.
Kaya ba sa palong sa ako tanan na. Ayun, kana.
Kana.
Walang.
Ana, pati pa.
Kani?
Ayan, ganyan na lang.
Sige, go.
Ah, dito na lang yan.
Parang niya, okay. For validation of ano sure ba?
Extra rice kaya na yan. Rice spoon and fork.
Sige lang.
Kuya, halika na.
Spoon and fork.
Upo ka dito, dito ka.
Naman eh. Yeah, meron.
Kuya,
Ayan na.
<laughs> Agay, hay, papakuan mo ako ha. <laughs> Charot lang.
Nice spoon and fork there.
That's it.
Oo, pa kuya oh. Ano ba?
Pakahoy lagi ng kondiri.
Ay, kutsara, Mar.
Oo.
Meron dito.
Ito. Kain daw.
Muda na tilod lagi hindi mo gigagmay ang
Gagmay bitaw ha, tingala ko ha.
Paano?
Medium.
May pag jokdo kay dag ko pero 200 dito kapin lagi.
200 gapon sila.
Oh.
Dili, 190, 180 ra ni.
100.
180. Ang 200 ko tong naikoan.
One. Ay, tama sa ikaw sa ma.
Ko tugi uban sa gabi.
Ah, 200 pala to.
Kamu tayo nags
Kain ka. Sige, magkakaon ba ka? Wala bangla-bangla.
Ang na lang tayo.
So this is the first time. Ay, first time mo dito? That's my second time here. Kami ni Batet Oyong kasi yung na ana ang mama ni Scarlett ba? Dani may nagkuha tulog like.
Wala ka katimaan.
Sa dalan kay tag-taxi na magud niya to.
Ah,
Kay tuod man ang taxi.
Ako first time ko dito.
First time niya. Hindi, first time nimo no.
Thank you, Ate Sorry Omega.
Thank you sa first time nimo dito. Dito ba dito dito?
I have been a lot of the in Davao, but it's my first time here.
Marami mga first time. Ako twice. Yung tayo-tayo.
Hindi tayo si kayo ni Gwen.
Ah, kami,
Ayan na, buga.
dalawa lang kami.
Kayo ni Gwen.
Ah, dalawa lang kami ni Gwen.
Ako thrice.
Sino bago na?
Tara sila dito? Sino kasama mo?
Dalawa dito, isa doon sa kabila.
Doon sa kabila, pumunta na kami. Yung kay Chito. Ay, tayo. Yung Chito ba? Kay Chito, Chito sa Montal.
Pwede maga selfie ko?
Dahil. Go.
Okay, uy, mo selfie daw ba?
Yeah.
May gravy itong ano, ito. Kay kuan na. David nandun.
Ba't hindi lang pinaplastic?
Ewan ba?
Ano extra rice, day?
5 kaya ra.
Di ba?
O, diba?
Top 5 ang extra rice.
Ah, five rin ako extra.
<laughs>
Bakit bawal ba mag-order?
Lang.
Di man?
Lang.
Basta nagsabi ako kaya na mag-extra rice ako.
Wala naman nag-visualize. Nagkano kayo?
Plastic plastic ila dili ila no dili kay sila sa plastic sa kanya.
Wala, may dili disiplinado sila diri.
Bawal na iyo ko.
Dapat
Bawal yung walang using nga. Walang tindahan nga maliit din.
di ka makita mag-use diri nga nas gawas.
Wala. Nasa mga designated area.
Kadrandadan.
Ang Davao nga pala ito.
Oh, di ba?
Hindi ka makita diri mag hubo-hubo.
Kasi sa Argel, 3 years siyang ano dito, nagtrabaho. Trabaho.
Ha?
Kadamo ba diri? Dili ko na kolektor sa lending na.
Collector, tapos nag-ano ka?
Nagmedrep ko diri.
Bed rep.
Really?
Nag-bed rep siya.
Ang gamot.
Lahat ng hospital pinupuntahan niya.
Ito lang. Ha? Ito lang.
Hindi namimili ka rin ng kotse.
Oh, grabe naman yun.
Hoy, ang medrep.
<laughs> American nan, pero hindi sa level niya.
Lalo na kung marami nang in-order si Doc. Si hospital, di ba, no?
Ay, hindi ko na ako na.
Yung iba nga ano, free trip to somewhere.
Pag-milyon na yun.
Yung binibigay nila kay Doc.
Basta sa kanya nakukuha.
Hindi magdala ng
Lang.
bisita dito.
Ah.
Bawal.
Yun. Oo, bawal.
Ah, I'm sorry sa wala sa lista, no. Ay, lagi kayo <laughs> tungkol sa imo.
Dahil nagtupi siya.
Nga.
Kaduha ko.
Hindi na natuloy.
Nagtupi siya ng damit sa disenyo ni Mahal sa iya. Eh.
Ay, ano sa?
Ano sabi dahil?
Uy, naman ni.
Ito man lang, mo ko ulo.
Ah.
Kunya nakuha ni spaghetti.
Ay, di ba, nani Jem? Ayaw mo?
Mamaya.
Gusto mo to siya. Dire, dire.
Ano siguro?
Heading to guys, ano buhangin, no? Uy, kung nakay anak ba dana, tapos dadto yung unit ni Simbako. <laughs> Batayan yun din. No, ha? <laughs> Let's go. We have Gwen, Bakang, Brenda, and RJ. Kasi si David at si Mamshi at si Lyra, sila po pa-prepare ng food mamaya. So, nagpaiwan sila sa... Ah! Paiwan po sila sa ano. Hi, baby!
Kapal na naman eh.
Nagpaiwan po sila sa ano.
Asa di ay dapat?
Hey, we're here! Pak, pak, pak. Pak, ready na very beautiful. And of course, beautiful din kami. Ayan, meron pa picture si Manda. <laughs> Ayan, picture. Dito kami sa elevator ng Gaisano Grand ng City Gate, Buhangin, Davao del Sur. Davao del Sur.
Davao City.
<laughs> Davao City.
Tuyo, tuyo.
Eh, wow, hindi si Kuya ang gwapo ni Kuya.
Tuyo. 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 Tuyo.
Gwapo ni Kuya pa-picture. Dati ka nakulbaan.
Benta mo. Ano mo na?
Pwede yung makita sa video.
<laughs> Ano masyado?
Padamay na si Magkaya si Baba.
Yes, so this is, oh, diba?
Si Baba ba?
Ayan. Sige. Kanina na sa sila 8. Sir, pwede pong row. Ayun, meron tayong isa. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, tama na tong 9 para ang winner. Ay, mali si baby girl. Pero of course, may consolation prize ka care of Isana Grand City Gate Mall. Brenda Mage. Pero ma'am, na ako'y gamay mga pangutan. Kanina mga before kami sulod, nangutan ako, unsa man inyong ma-explain sa atong guest na gi-invite karon? Ano sila? Guwapa daw, sexy. Pero may uban niingon og butod daw. Lain kay batasan sila, no?
Ah. Kinsa man na kaya akong lubago ni lubago man ang ulo ano ron.
<laughs> Lagi mo yung ano sila. But of course, we are very much honored that you're here joining us to announce and draw the winners of our Cars and Cash Yours in a Flash Grand Raffle Draw. And on that note, we'd like to request our representative from DTI, Ma'am Jennifer Glimada, help us out. Ayun. So naa sa mga kamot, Ma'am Brenda, ang atong mga winners.
Wow!
Hey, we're done! Thank you, thank you so much.
Thank you for the support.
<laughs>
Cooperate na.
Let's go. Hi, baby! Sabi. Hi.
Marmar, una na lang butang kay na ako medyo bananig.